What's up mga ka-adventures? Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At nandirito po tayo ngayon sa Barangay Santa Cruz na kung saan pupunta po tayo dito sa National Housing. Ayan, at syempre, kasama ko po ang aking pinsan ni Eliang.
Chewing ko.
Oo, ayan.
Rods, just call me Rods for short.
Ayan, subscribe po kayo sa kanyang YouTube channel. At antabayan niyo po, iikutin po namin itong housing. Oh, ayan mga ka- Ha? Mm-mm. Hindi, minumute ko yan. Tapos inaano ko na lang. Ayan, nandito na tayo ngayon sa may National Housing Authority. Ayan, ito yung Yolanda Project po. Ayan, yung nagkaroon po dito ng bagyo, tapos nasira po yung mga bahay. Kaya tinayuan po ng reclamation area yung mga affected po ng Typhoon Yolanda. Ayan, kung makikita nyo po, napakaganda po yung lugar. Ayan, napakarami na pong mga nakatira. Di ba ito mga abno lang makita. Nagkahamba, gastorya ko ka ano. Minumute ko yan, tapos ipinapalitan ko ng ano.
Ah.
Nagsasalita ako ng ibang kwan.
Pwede ka mag-enter?
Oo.
Ah, okay.
Oo. Saan ba yung bahay nila ni Grace?
Hindi, hindi, hindi.
Ah, dito pa.
Hmm. Hindi sa natin dyan, mainit. Dito tayo tayo. Ano maganda?
National Housing Authority. Block four, lot number five. Walang mga puno, ano?
Hindi sa gamay. Parang init aga pa. Sarap maligo sa dagat din.
Oo nga. Pumunta nga sila tata kahapon sa kagabi sa Tingib.
Friday. Sa tingin, bakit gabi?
Mm-mm. Hapon.
Hapon, tapos hanggang gabi? Full day na lang.
Dapat sasama ako kaya lang. Diyos ko, ang mga plano ng mga wala sa lugar.
Singit, singit lang. <laughs> Singit, singit.
Singit-singit. Ay, di.
Pero, kaya may tricycle sandahan.
Motor.
Motor.
Laki di pala nito, no?
Hmm, lawak.
Oo nga.
Kaso lang dapat in-up and down, no?
Mm-mm.
Para gawin kwento ng isa ng
Pag na ano, para tuloy nasa Manila din, no?
Hmm.
Yan po mga ka-adventures.
Saan nga yun kay Grace?
Nakikita niyo yung National Housing.
Saglit lang, saglit lang.
Ha?
Dito yata, dito. Dito.
Lapad pala nito, no? So, shout out kayo mga bata.
Hello, tara guys.
<clears throat> Nandito na po tayo sa Block eight. National Housing.
O, saan timalog?
Oh, block number eight. <laughs> Sabi mga, ah, dito pala mga black, black, black. Kasama ba ni Ate Marciano, Grace? Ante! Ayan, oh, nako, nandito na yung maganda kong ante, oh. <laughs>
This is Grace, ate!
Ha? Oo, si Junjun. Hello, John. Ante, bless ako.
Okay.
Ha?
Ay, gwapo, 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 kalo, kalo.
<laughs> Oh, kumusta?
Diyan si Grace. Aba, umaasenso ah.
Ah.
Ano, paano asenso? Umaayos na yung ano. Yung, kasi Grace,
Oo. Ah, saan? Pupunta kami. <laughs> May vlogger na dumalaw. Ayan, nandito kami sa bahay ni Bing Grace.
Kasilog.
Ah. Oh, sige, shout out muna. <laughs>
Hello guys, welcome to my vlog.
Yes. Hello guys, welcome to my vlog.
Ay, ganda.
Ha? Ang ganda.
Maganda ang bahay.
Correct. Pero mas maganda yung bahay mo sa lahat ng bahay. Sana all na lang, ne.
Ano?
Kaya kung meron kang mahanap doon na trabaho para sa lalaki, sabihin mo sa akin.
Sure din. Ito. Kung dati eh, kung babae ka, di dapat naka, ano ka na sa
Kaya nga, di ba?